Ay, dito makakagat yan.
Sige, kunin mo. Ayan.
Oh, doon. Doon ka doon sa...
Hello guys, good morning. Ay pala, good afternoon. <laughs> Ano na pala, 1 p.m. Nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas dito po sa Bayambang, Pangasinan. Yun. Doon po yung i-check namin doon sa likod nila. May nakita daw silang ano, cobra. Nung umalis daw yung cobra, nakaano daw siya. Ganito tayo yung forma. Ganito daw. Yan, parang pa-S.
Ganito daw kalaki. Sinenyas ng tao, ito na eh.
Oh, ngayon, hahanapin po namin. Try po namin siya hanapin kasi medyo open siya sa likod. No, tay? Parang ano siya, ilog. No?
Fish pan, tsaka mais.
Oh, fish pan. <coughs> Yun. Tara. Baka sakaling nandito pa sa ano. Kasi ilang days pa lang nila nakita tayo. Ilang days po kasi.
Mga 3 days o 5 days din.
Ayan. Tara.
Basta itong week na to.
Guys, kukumpleto ko na yung gamit namin ni tatay para ano, hindi kami magkulangan ng gamit. <laughs> Tara.
Muna kayo. Muna kayo. Follow the leader, Princess Tuklaw. Sniper Tuklaw. Ayun, ito naman.
Diyan na ako ng ganito kasi minsan mga punso yung ano eh, natatarget. Tara, sniper! <laughs> Nahiya ako.
So, let's go.
Ay, nahihiya.
<laughs>
Bella.
May dog-dog. Wala kang flashlight.
Wala.
Gamitin mo. Di ba sir, doon nakita yung ano, yung ahas, no?
Do. Diyan, sa ano?
Doon sa bandang ano, hagdan.
Hagdan. Tapos nung yung anak ko tumalon doon sa kabilang kwan. Dito siya humarap.
Kinis, oh. Ay, sniper yung flashlight nga. <coughs> Ang linis oh. Mukhang may nagbahay ng ahas dyan. Kunin mo na lang yung isang ano, sniper. Yung isang ganyan. Ano kasi tawag dyan? <coughs> Yung orange, ano kasi yan? Bareta. Kunin mo yung isa. Akin na yan. O, sa akin ko yun. Connected siya dito. Oh. Tignan natin baka nandito yung ahas. Kaya mo ano yung twist knife? Wait lang, no? Ganito lang, sige. Wasak.
Ito.
Bahay ng ahas kasi may ano siya, may bakas. <clears throat> Ayan yung bakas nyo. Di lang siya natsisiyampuan dito. Nasaan na si tatay? Ano, parang ano ka ng snipe ah?
Hmm?
Okay ka lang.
Hmm. <laughs> Basta ano?
Saglit.
Ay, Roger ya. Ay, oh, kilala ko yun. Taga dyan ka, ano, yung
Lalim. Jenny, dito. Wasakin mo lang, no?
Mm.
kilala ng Pino. Kato. Siya kato, bahay. Kilala ko yun. Lalo mo? Kaming gumawa ng baril. Siya ng baril na ginawa nila pero
Ano ba yung dito? Ba't ba? <coughs>
Ano? <laughs>
Sige. Buti wala natuklaw dito, ano?
Mm.
Wasakin na lang natin kung wala yung ahas.
kaibigan ko yung bayaw niya. Eh, kami nandito sa libre. Eh,
Malalim.
Malalim. Ito kaya ang pagtusok mo. Pwede. Malalim yun. Ito to. Kana nga.
Malayo. <clears throat> O, sa akin mo na lang. Bahay ng ahas yan. Ba't yan eh?
Oo.
Ito yung ano, yan. Wasakin mo. Tayo check natin mamaya ito. <clears throat> Mukhang meron laman to eh. May bakas siya dito. Ayun. May bakas siya. Oops. <laughs> Lampa-lampa. Kunan mo din yung kapatid ko ah. <laughs>
Wala eh.
Ano?
Babaw.
Huwag na ng pasta.
Wala.
Di siya dumaan. Ano siya pala? Ako lang to guys. Sniper Tuklaw.
Hindi siya galing dito. Mukhang sa harap po siya galing, sir. Nasa doon. Hindi po siya galing dito, sir. Sa harap siya galing.
Kasi nung kwan, nakita na nila dyan, ay tumawid. Nung unang nakita.
Kasi wala siya bakas.
Ito nga ito. Baka,
Saan? Ayan si Sniper tayo. Sniper.
Oh, bakasin mo, sniper.
Ano ba talaga?
Oh, ikaw magche-check. May butas dito sa singit ng bote.
Matagal na itong bote dito, nakadikit na sa lupa. Alam mo naman, ikaw ang ano dito, tester. Tester ba yun tawag?
Titikman ko ba?
<laughs>
Titikman ko ba? Ako tester eh.
Ayun yung butas. May butas kasi sa gilid. Hindi ko naman siya mabakasan, tuyo yung lupa.
Opo.
Tingnan mo. Tuyo yung lupa eh.
Ah, unawasak na yun doon, no?
Oo. May butas din dito eh.
Sniper. Nawasak na siya doon, no?
Oo.
Dito, dito mo siya tignan. Kin, dito, dito. Wait, baka.
Baka kagatin ako nito. <laughs>
Si Sniper yung manghuli, guys. Sige, meron dyan, meron.
Kunin ko kaya yung bareta ko doon.
<laughs> Baka mahalikan mo yan.
Sandali, kunin ko yung bareta ko.
Ayun, ay, di tayo, meron tayo.
Wait na, hindi.
Ay, sorry.
Maliit yan eh.
Dito ako.
Hindi natin mabaklas yan eh. Bareta malaki. Ha? Kunin ko sandali yung bareta.
Ano yung may bareta? Mga ano yung bote-bote yan.
Oh, pang bikwal.
Para naman ang flash.
Ah, sige.
Pero di natin pwedeng kamayin, di ba?
Flashlight.
O mamaya, pag sinabi ko yan.
Ano guys, meron laman to. <coughs> Ingat. Yung baboy, nakagat ka.
Naidaan dun.
Sa tingin mo, Sniper, may laman na wala?
Meron. Meron.
Pasensya na guys, medyo inubo yung kapatid ko.
Yung boses ko.
Wait lang, wait lang. Eh, wag mo muna nga ano yung sniper kasi. Baka dalawa sila or tatlo. Maano ka dyan, machachambahan ka oh. Butas-butas kasi yung mga bote-bote. May mga spaces.
May tinanggal lang ako dun. <laughs> Hindi ko kasi makita. Kasi tatay, nagtatanggal dito. Die!
Una muna yung sa taas. Wait lang, no. Hanap pa ako dito.
Ay, patanggal ko tayo. Sorry guys, wala akong boses.
O, tabi.
Ayun, ay, kaya pala.
Nasaan yung flashlight ko? Pahiram mo na ng flashlight, sniper.
Aray, aray, aray. Ito.
Oh, hindi.
Kaya lang siya ko muna kung ilan.
Ito pala, malaking tulong.
Tignan ko muna yung mga sikot-sikot bago kunin mo.
Pwede po kayo dito, sir, oh. Pwede po kayo dito manood. Okay, dito kayo. Para mayroon po o wala, makita ninyo.
Wag lang po maingay para marinig.
Opo.
Sige. Isa lang siya, isa.
Mahina yung kasi.
Kamayin tayo.
Oo nga pala na. Uy! Nasa loob ng case.
Ito.
Ayun, oh.
Nasaan na?
Ayun, nasa loob ng case.
Oh. May daan siya doon din.
Sniper,
Oh, hulihin mo, sniper. Nandiyan ka na rin.
Check ko lang bukas.
Sige.
Soft drink.
Oh, pasok siya dyan.
Wait lang.
Oh.
Asipit kasi siya.
Sige. Special lang ako.
Malaki daw yung nakita mo. Malaki dyan.
Pag ulo, gumagapang po yan, malaki. Pero hanap pa po tayo.
Ay, naipit siya. Naipit.
Alam nila, pag ano, yan, ito lang nila.
Wait lang.
Si Princess po, pag nakakita ko ng butas, tatawagin ko siya.
Wait lang, wait lang. Nakaano yung ano niya dito.
Naamoy niya po kasi, naamoy niya, natitrace niya.
Oh, sige, sige. Galingan mo.
Tsaka baka makagat ako dito, ha.
Hindi ah. Ay, dito makakagat yan.
Sige, kunin mo.
Yan.
Yan.
Oh, dun.
Malaki na malaki yan,
Doon ka dun sa
Yan na, baka yan na yun. Ano? Malaki pala dyan.
Ay,
Tay, tatsa, tay.
ilalim ng case.
Tay, tatsa.
hindi buti hindi kayo kagatin, no?
Di po, pag ginaganyan-ganyan mo, hindi makakaakyat.
Dito ko na lang kunin.
Baka may butas po.
Wala.
Nagpagupit po si Sniper kasi mahaba po ang buhok dati yan.
Maliit pa, maliit pa yan ah.
Malapit na magbihis. Kaya pala nagtatago na sa ano, pinakailalim. Yung hawak po yung anti-nalagay po sa ulo. Ayun po. Hindi siya makaikot. Pitik.
Ano? Ano? 1, 2, hindi lang sa akin, di ba?
Napa ako dito.
Opo.
Nakita ni Sniper eh.
Pangangatwa na tayo buti pa rin.
Namiss yung case.
Dito na lang ano siya. Kalma.
Pagkatang
Ay, maganda pala to eh.
Nandiyan yung tricycle ay.
Maganda.
Tricycle mo ito ay.
Tirahin ko lang, wala na yung ahas.
Ba?
Ay, Goya Nyong. Ate Buti.
Bago yun.
Labo yo. Gano'n siya lang ba ya?
Alak. Hindi kina.
Asili.
Ang sili.
Kakalak ko na po ito dito para hindi na bumalik dito.
Sa amin, kailangan nila yan. Babasyon din dito sa amin.
Basyuan daw.
Yung sa amin eh.
Ay, ano nangyari ba?
Kinukuha yung lupa.
Ah, ito yung ano niya pala, oh. Ito yung bahay niya pala. Ayun yung base niya rito, oh.
Connected siya dito.
Oo.
Dito, no?
Yung bahay niya, oh, ito.
Panaya na talaga.
Papunta doon sa case. Dito sa ilalim ng case.
Ano na lang natin yung mga bahay ng ahas tayo.
Oo. Dito pala yung guwang niya, tapos dito sa case. Kaya pala nung nagalaw na dito sa mga bote, siguro lilitaw ako dito, kanya kaya pumunta doon sa ilalim ng ano.
Pero kuwan. Yan, baka hindi pa ito. Kasi yung nakita nung anak ko ganito eh.
Opo, kasi pag sa bukid po kasi,
Malaki.
Ang haba po.
sa bukid marami po kasing ahas.
Marami talaga.
Pero hindi ahas yung nakita niya, cobra.
Opo, tawag ko po dyan ahas, cobra ahas.
Ganong nilundag.
Sabagay yung ahas, marami pong ahas, no?
Oo.
Cobra po yan.
Cobra. O, ganyan, ano.
Mataas yung ulo.
So, winasak na namin yung mga bahay.
Mga bahay.
Yung winasak mo doon, ano yun?
Bahay ng ahas.
Ano yung pinangwasak mo? Pakita mo nga. Ayun, oh, yung sponsor, oh. Ah.
Yes, wala.
Baligtad, ayun yung sa'yo, yung maliit, eh, sa akin yung malaki.
Hindi mo naman.
Teka, teka.
Nan.
Ako mawasak.
Hindi mo na ako.
Ito, ito.
Ito lang yun.
Wasakin na lang yung mga
Kaya ka.
Ano ba?
bahay tayo para kapag wala na silang bahay.
Nagbahay ng daga yung
Hindi, baka po kasi pagbahayan po ng ano, ahas.
Ayun yung katugon ito. Ito, ito din.
Ito, patugon niya din to tayo.
Yan.
Oh.
Tsaka, wasakin natin yung gitna. Ay. Tigas ah. Ito yung...
Ito yung butas dyan.
Lagyan ng stick
Kinagat ng baboy ng cobra, patay yan. Ano, baboy mo?
Baboy.
Oo. Hindi mo lang na, hindi na natin hindi mo lang makakain.
Hindi na po. Opo, kontaminado na eh. No, pag yung baboy nakagat ng cobra, hindi na makakain.
Po. Mamamatay. Yung pong iba tay, pinapakuluan pero hindi siya ano, hindi advisable. Pag pong kakainin kapag ganun, ano, <laughs>
Double yung alaga.
Hawakan mo to.
Nano ko lang, nalaman ko lang sa iba.
Lagi rin ang parol ko. Lalabas ako sa labas.
Pero hindi po advisable na ano kainin talaga.
Lalabas ako.
Bale yan, winasak namin yung mga bahay ng cobra dito. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yung ano nila bahay. Doon tayo sa ano, labas. Kahit doon sa ano.
Pwede na muna to.
Ibaba ko muna to.
Doon tayo sa ano.
Oo, yan. Nandito na.
Kailan pa po ito, sir?
Pre, kailan pa daw yung hero doon?
Kailan pa po ito? May ano na po ba? 1 week?
Meron na, meron na. Dito anong pambinatang ko kwenta, ibibinta na nung ano, naglinis, pinapabinta ko na, sa'yo na ako.
Diyan na lang, hindi pa nasilip dyan. Hindi tapos dun.